So, ayan. Today kasi Sunday. So, pagkasimba natin, luluto muna tayo ng pwedeng makain. So, ayan, nakakita nga ako nito. Saging. Mamaruyain ko muna. So, pagkatapos nito, ay maglilinis naman tayo ng bahay. So, ayan. Sabi nga nung isang sikat na content creator, i-video mo daw kung anong lahat ng gawa mo. Kasi pilit at pilit na may manonood sa'yo. Kasi doon daw sila nagsimula. So, sila'y pamali-mali din, hindi maganda. Kasi sa kagaya namin, kami na ang editor, kami pa ang cameraman. So, ayan, kaya ang resulta. <laughs> Ang resulta, di ba? So, ayan, pag tayo ay isa ng ano, <laughs> siyempre, kukuha na tayo ng biographer. It's a dream come true. So, ayan, kahit pagtawanan man nila tayo, okay lang yun. Ang mahalaga, nanonood sila. O, di ba? So, ayan. Kunti na lang kasi yung kailangan po ko para ako maka-withdraw. So, kaya sinisipag-sipagan ko ngayon. So, ayan. Kasi may mga requirement para ikaw ay maka-withdraw ng iyong sweldo. Ayan. So, ayan. Okay, magpiprito muna tayo. Ayan. Ayan, di magaling magkwenta. So, ayan, binaliktad ko na. Napakaganda talaga ng kawali natin binili. Kaya kung gusto niyo, check out na kayo sa aking TikTok shop. Punta lang kayo dun. Mura lang ito. 32 cm. Dito naman ay 28 cm. Ayan, pinaglagaan ko siya. Super linis. Ayan, luto na. So, nilagyan ko siya ng tissue paper kasi para masipsipan niya yung langis na nanggaling kasi pinirito siya para masipsip nitong ating tissue paper. So, ayan, kainan na. Kain na tayo. Ayan, kape na tayo. Bye.